So shout out mga ka-road trip. Ngayong araw mga sir ay magsishare tayo ng kunting kaalaman mga sir. Yung kasamahan kasi natin namomroblema sa kanyang unit kasi walang busina. Ang hirap kasi magbiyahe guys pag walang busina, kaya tutulungan natin guys. So ito guys, wala akong mga tools. Wala tayong tools na gagamitin kasi wala naman tayong dalang mga tools. So ito lang yung gagawin natin guys. Tara guys. Walang busina yung sasakyan. Ito lang ang ating gagawin, walang tools. Tara guys. <laughs>
Guys, ito Hilux guys. Hilux, walang busina. So, hindi maganda magbiyahe pag walang busina guys kasi nakakairita din minsan. <laughs> Lalo na pag may tao, hindi ka makapagbusina guys.
Apply ko na hood bro.
Ha?
Tanawa natin bro.
Ang?
Hood ba hood? Na, where silbato? Apply ko na hood.
So, i-check lang natin dito guys kung anong sira. Busina. Minsan kasi hirap ng troubleshoot ng busina, pero i-check pa rin natin guys kung ano bang magiging sira nito ng busina. Baka madala lang natin ng ano, wala kasi tayong mga gamit, walang tester. <laughs> Kaya ano lang to, hula-hula lang. So una natin gagawin ito guys, tingnan natin yung mga linya kung mayroon ba siyang positive at saka negative na ground.
Sabot-sabot ko na ini.
Hirap na diya, sinumpayan.
Ini, ini?
So minsan kasi maluwag yung terminal tapos may corrosion na yung mga pinagkabitan ng wire, kaya minsan hindi na gumagana yung busina. Gawin nyo lang, kuha kayo ng liha, lilihain nyo lang guys. So na-check na namin ito guys. Lilihaan namin ng konti yung mga corrosion. So titestingin natin kung gagana na ba. <laughs> Baka matsambahan lang. Tsamba-tsamba lang naman pag mga ganitong walang mga gamit na dala. Tsamba-tsamba lang yan. So titestingin natin kung
Ini, nakalinis
gagana na ba yung busina. Pero pag hindi, siyempre, lilipat tayo sa ibang area para ma-check ulit kung ano ba yung magiging sira.
Di ba? Pero original man na di dyan
So hindi lang naman dito ang pwede natin checkin, maraming pwede natin checkin, kagaya na lang ng fuse.
Okay, dili, nailisan nila sa una.
So ang gagawin natin, test muna natin guys kung may busina ba.
Ground na niya.
So ayan guys, wala pa rin. Failed tayo sa unang attempt natin guys. Failed tayo guys, hindi natin napatunog. So pupunta tayo ngayon sa fuse guys. Last na ito guys sa fuse. Pag wala pa rin dito, wala na tayong magagawa. Basta sa tingin ko nandito yan sa fuse.
Wala may tester, kung may tester, mabala na ito kung may kuryente diri.
Oo. Horn. Ano na? Ini. Pila ka amperes an horn? 10?
Aman horn ini.
Nari. Pag. Horn.
10.
Hindi lagi ni.
2, 3.
Mo ba ini? 7, umay sunod.
Kana, kana.
7.
Kana, kana puya.
Kani, kani yo? Gahi sab lagi. Baktot ini na.
<laughs>
Di ka basta-basta maka
Kinahanglan ni kuan.
Kinahanglan ka
Puller. Siglong no sa tanan.
Ah.
<laughs> Dali ra tanan problema may tester.
Dami ka hasol man gud, may sir pato. Kabantay man gud to na ato kuan, bro.
Nasa kuan. D-Max.
D-Max?
So ayan guys, dito tayo sa fuse. Ayan, nakita ko na yung problema. Ayan, fuse. 10 amperes yan, tapos naputol. So, ang ginawa natin, nag-jumper muna tayo. Try natin kung tutunog. So ayan guys, goods na goods na, okay na guys, tumunog na.
Ija, kuan bro, paglight, basi mulaga ra na, mulaga man na ni sa. Dili na, busted ka jud na. Busted kay mulaga ni sa, oh.
Kini, ilisana na ni kay katong yang di katong kuan man. Dili ni gapon siya ingon na. Gapon ito ilisan na dili.
Bag-o.
Oh, ilisan na ito.
Imo man gyapon ni kuanan sampulo ini na fuse, oh.
Oh, Gagmay man.
kay daga may klase ng fuse. Gagmay man ini na fuse.